Lola. Ah.
Ikaw naman.
Kain.
Ikaw naman.
Ah, oh, hindi kayo nabasa dito. Nung umulan.
Ulan.
Nung umulan, hindi kayo nabasa. Nabasa. Eh, paano? Puro basura na yon. Oh, hindi na kayo makapasok.
Hindi. Mag-aayos yan.
Ha?
Mag-aayos.
Sa isang araw, ayusin natin.
Hindi, ako na lang.
Kayo na lang.
Oo. Sako lang inaano ko.
Oh, puro sako. Bitin-bitin sako.
Oo, lilipat ko notebook at saka papel. At saka ballpen.
Uh, sama na lang kayo sa akin.
At saka tape.
Ha? Sama na lang kayo.
Ayaw ko.
Ayaw niyo sumama sa akin.
<laughs>
Ha?
Ayaw.
Ba't ayaw niyo sumama sa akin?
Saka lang.
Ha?
Ayaw.
Doon lang kayo sa bahay. Wala na, wala na akong lola eh.
Yan o.
Ha?
<laughs> Lola mo.
<laughs> Ha?
Wala.
Ka- kain na kayo. Mainit pa habang mainit.
Oo, alam ko.
Mm, kainin niyo na.
Kayo, hindi ka kumain.
Kakain kami doon. Sama kayo, kakain kami doon sa inasal.
Ayaw. Kakain kayo sa inasal.
Ah, manok.
Sa manok inasal.
Gusto niyo manok? Dalhan ko kayo ng manok.
Wag, ayaw.
Parang payat si Lola ngayon.
Ayaw niyo ng manok.
Ayaw. Muna, nagmumuta.
Nagmumuta.
Ah, sore eyes. Baka
Ah, hindi na natu
Hindi.
sore eyes.
hindi na natulog kaya nagmumuta.
Hindi. Yung pagkain yan, saging nanog, gamot.
Hindi.
Minsan lumalabo.
Mm-mm.
Ano mo nga kung marami pang
Hindi ka na makatulog, no?
<laughs>
Yan oh. Oh, yan.
Anak mo?
Hmm?
Babae?
Oo, anak ko. Maganda.
Maganda.
Ha?
Kamukha sa nanay.
Kamukha sa nanay.
Oo.
Kain, kainin nyo na yung pagkain habang mainit pa.
Oo, sige.
Sige na, ate mo. Ang dami na nagbitin sa inyong basura, oh.
Hindi, binitin ko lang ay.
Kawaawa na si Lola dito.
Binitin ko lang ito gamot.
Wala, ang, ang nakatira na ay basura, hindi na kayo. Kasi yung basura na nasa loob. Hmm.
Binitin.
Ang nakatira na sa bahay ni Lola ay basura.
Hindi, hindi, hindi kasing tangkad ng nanay.
Mm. Hmm, kawaawa naman si Lola dito. Kainin nyo na eh, yung tubig niya, oh. Ah, ito, binabawasan nyo na yung inumin nyo. Binigay ko.
Ang meron ito.
Hmm, yan, malamig yan. Malamig yan. Anong ang pangalan nyo ulit? Lola?
Ha?
Anong pangalan nyo ulit?
Tikda.
Tekla. <laughs> Ayun lang. Yung mga kababayan, Tekla raw po pangalan ni Lola. Ah, yun lang sinasabi ni Lola, Tekla. No? Pa-share po mga kababayan, baka may kamag-anak pa si Lola. Sarap yan, Lola.
Oo.
Hmm, mainit-init pa, kainin nyo na habang mainit-init pa. Dapat bawasan nyo yung basura. Kasi, ano, yan oh.
Hindi ko pa.
Punong, punong-puno na oh. Ah, ang nangyari niyan, kayo, basura na yung nakatira. Hindi na kayo. Yan oh, sarap yan oh.
Oh, sarap.
Oh, sarap yan. Hmm.
Maiwan ko na kayo dito.
Oo.
Kakain, kakain din kami, ano?
Oo, sige.
Sigurado kayo, ayaw nyo ng manok.
Ayaw.
Ha?
Ayaw, ito lang.
Yan lang.
Mm-mm.
Mm, sa saging, ha?
Tik, gusto ko. Tik.
Tape?
Mm-mm. Saging, may saging.
Wala, bibili pa. Pag, pagdaan ko, da, da, daanan ko kayo ng saging.
Huwag na. Huwag na, isap. Eh, marami pa gagawin eh.
Ah, marami pag gagawin.
Mm-mm.
Mm.
Taka na.
Saka na.
Oo, matrabaho ang saging.
O, kain, kain na kayo.
Matrabaho ang saging.
Mm, mata, matrabaho ang saging.
Diyo, diyo.
Puno na ng ba ang basura ni Lola. Puno na ng basura ang bahay ni Lola. Kawawa, pakishare po mga kababayan. Baka sakali po na makita pa to ng mga kamag-anak niya. Hmm. Hmm. Wawa naman si Lola dito. Kadurog ng puso.
<laughs>
Hmm. Paano Lola, tuloy na kami ha.
Oo, oo, oo.
O, sige, kainin nyo na.
Naghintay yung asawa, hindi pa ano.
Mm-mm. Ay, mga kababayan, maraming maraming salamat po sa mga magsishare.
Nakakaya.
Yan, sana po maantig ang puso nyo na ma-share nyo po ang bidyong ito para sa ganun po eh baka sakali pong makita pa ano, ng kanyang mga kamag-anak. At sana lubos pa rin po akong umaasa na ito'y matagpo ng kanyang kamag-anak makuha dito kasi kawaawa naman po si Lola dito nag-iisa-isa. Nakakausap naman po natin ng maayos, kaya lang hindi naman po niya sinasabi kung ano yung tunay niyang pangalan. Hindi ko rin po alam kung anong edad niya, kung, kung anong edad niya. At dito lang siya namamalagi. Ah, kami rin po nagpagawa ng bahay na ito, yung masisilungan niya. Dati ito ay nakatira lang sa ilalim ng payong. Pero ngayon, sa tulong nga natin, ah, napagawa ng siya ng bahay, no? Ayan. Kaya maraming maraming salamat po sa mga magsishare. Ayan. Maraming maraming salamat and God bless po sa inyong lahat. Sana ma-share niyo po ang video ito. God bless po. Bye-bye. Shoutout po pala kay Ate Lerma Tanaka.